Kamusta na po? Seryoso po? <laughs> Hello po, good morning sa inyo lahat. Yan, bali, pangalawang araw na po ngayon na nandito kami sa Maynila. At ayan po si Bossing, maagang nagising. Nanonood na po ng TV. Wala namang ibang gagawin. Walang ibang libangan dito. At ayan si White naman nasa kwarto. <laughs> Maagang nagka-video call si Andres. At ako naman po ay maaga rin nagluto para makapag-almusal po kami. Ayan po, may sinaing na ako dito. Tapos ito, nagpapainit ako ng mantika. At magluluto po ako ng meatloaf saka ng corned beef. Kagabi nga po, pagkagaling namin sa school, sa UE, bago kami umakyat dito sa taas, ay meron pong, doon po sa baba ay merong 7-Eleven, ay bumili nga po ako ng ano, pang-almusal po namin ngayon. Kaya ako po'y magluluto na nga. At si Drew po'y babalik uli doon sa school para kumuha po ng kanyang school ID at saka uniform. Para masarap ay may itlog nga pala. Nakalimutan kong bumili ng itlog. Parang nakita ko kahapon doon may itlog na maalat. Kaya hindi na ako makabili ng itlog. Pero okay na po ito. Ayan, nakasaklang na po. Parang maganda pala ganito ang lutuan na bilhin ko para kay Idro. Para hindi delikado. Ayan, nakasaklang na rin po itong ating corned beef. Ayan po ang aming almusal. May meatloaf, corned beef, tapos po ay cup noodles. Bibihira lang naman pong mag-cup noodles. Yung kay Bossing po ay kanya na pong nakain kanina. Pagkagising po ay nag-ano na kaagad siya. Nagpainit at ayun. Okay. Magano ka nga, Nini? Tanggalin mo nga ito ah. Para malagyan. Idro! Maligo ka na! Makapunta ka na ulit doon. Para bago mag-8 ay na doon ka na. Makapila ka na. Dito may basura. Bye! Halika na.
Ano?
<coughs> Nakakasabi naman ito.
Ano ka naman ako?
<coughs>
Ikaw na yung kukuha dito nila, kabila.
Samahan mo ulit ang kuya. Kukuha na lang naman ng uniform at ID, mabilis-bilis na.
Pinggan mo ito, mama.
Hindi na kailangan ng kuha.
Pwede itong lagyan ng pinggan.
Ang bako, ano ka? Ano ka?
Lalagyan ko ha.
<clears throat> Yun ang hydro. Pwede na pinggan white. Puno.
Buwan ba ko? Away. Ito yung pinam na dito yan.
Ano yung gusto mo dito sa dalawa? Noodle, itong beef o ma'am, itong chicken?
Iluluto ko sa bawo.
Ito na lang sa akin.
Ah, ito tig-isa. Tayo na ito.
Ikaw.
Oo. Oh, ito ang iyo. Mm. Saan ka ba kakain?
Kahit na pa
Ibigay mo yung mangkok Saan?
Doon ako ah. Ako may ini-edit.
Ah. Ay, oh. Ay, ito. Doon ako.
Ano pa ito may takip ah?
Ay, kay Drew.
Noodles yan.
Oo. Oh, anong, ano ito yun eh, Argentina.
Oo.
Okay, ito lang isa lang. Isa.
Oo, mamantika. Huwag na lang ninyo magipin ng mantika.
Ay, pero hindi mo yan nilagyan.
Hindi, ano yan.
Ay, kaunting-kaunti lang.
Oo.
Talagang ano siya, nung ano ko may buo-buo ng mantika.
Hindi naman Argentina ang pangalan.
Ah, iba. Kain po tayo.
Parang lasang toothpaste.
Baka nasa ganito ano eh.
Bakit? Eh, tayo lang. Nakain ako na. Ang lasa.
Parang may iniisip.
Ano ito ah?
Itlog.
Ito gito?
Hindi.
Kambing. Tingin nga din ako.
Masarap na Argentina.
Ah. Ay, tapos na ako nito.
Kain na rin ako. Pwede ba ng tubig? Ah, malamig yun.
Oo. Ah, meron na sa ganun ay.
Kala ko matagal ng stock eh.
Hindi siya kasabay natin, no? Umakyat tayo.
Ah, hindi ko nakita. Kami naman hindi ba't nahuling umakyat ni Drew kami bumili pa ng kanin. Kain po tayo.
At marker.
Wala ka man dala baso.
Nasaan yung ganito mo? Asa kong basuhin. At di ako nakapagligpit ng baso. Hindi ko na. Idro, huwag mo muna yung baso bago gamitin.
Oo.
Hugasan mo muna. Ayan po si Idro tsaka si Kim.
Ay.
Pabalik po ulit sa school para kumuha ng school ID at saka uniform si Idro.
Nagkakita ko piyata sa
Mag-tricycle na lang kayo.
Oh.
Mm.
Malapit lang naman. Ingat paglalakad kayo, ha? Lilingon-lingon sa kaliwat kanan. Ayan po, at nandito na si Kim, Idro, at okay na po. Nakakuha na sila ng ID, tsaka ng uniform. At ngayon naman po ay magche-check out na kami. Uuwi na po kami. Pero bago kami umuwi ay pagbaba natin dahil alas 12 na, tayo muna kakain. Nakay magutom na. Tapos pagkakain natin ay saka tayo dadaan doon sa boarding house na titingnan natin. Boarding house ni Idro. Ayan po, paalis na po kami.
Tubig mo. Yung tubig mo, bunyubag dito dito. Baka makakuha na.
Ano, wala ka nang naiwan. Double, double check. Yung nasa envelope no, nandyan na. Tara. Ano, tayo na.
Sabi ko, may lamig na.
Bababa na po kami. Sakay na ulit ng elevator. Yan, thank you ulit kay Leia sa pagpapabook dito sa aming tinuluyan. At kami po ay maghahanap muna ng makakainan. Gusto ni Kim ay sa Chowking. Saan kaya may Chowking diyan?
Gusto ni Nini pre ang yung naapaw ang na ang gravy.
At alas 12 na po.
<laughs> May KFC.
Makain muna kami.
Kanini yung naapaw ang gravy.
Ayun po, at bali may nakapagpa-reserve na po kami ng ano, atutuluyan po ni Idro. Ay ngayon naman, ayan na nga, maghahanap na kami ng makakainan dahil anong oras na.
Maingat hindi kondo, kahit rohan eh.
<laughs>
Ngayon ay uso na ang kondo. Iya. Dati na kami nagpaayos ni Janet ng bubong. Doon sa kusina tulo-tulo ano. Nakakwentuhan ko na yung nagagawa. Siya ay problemado. Yung kanya daw anak ay kondo. <laughs> Ang gusto eh.
<laughs> May nag-comment nga sa akin.
Sabi abo ngayon pala iba ng mga estudyante. Sabi bakit po? Ako may pinapaaral eh. Abay, kondo na. Hindi na pala ngayon uso ang mga farm. Saka,
Ay, si Idro bed space. Dalawa ni Nini. Pero isang room po yun. Kaya lang ay di pwedeng humanap si Idro ng makakasama pa niya doon.
Para mas makamura-mura, makatipid-tipid. Ayan po, at nandito kami sa SM Santa Mesa. Dito na daw lang po kami kakain.
At maraming choices na may gulay.
At manonood ng sine.
Ah!
Ayan po, at bali nagparking na po si White at kami papasok na dito sa loob ng SM. Yan. Tara. Ayan po, at kami dito nakakain sa SM. Parang gagala na rin po bago umuwi ng probinsya. Ayan po, at bali naka-order na po kami ng aming pantanghalian. Dito po kami nag-order sa KFC.
Wala yung isa na lang yung
Kain po tayo.
Ayos.
Ganito, lagyan mo ng ate na.
Oo, lagay mo nga ito akin. Lagay mo.
Ng ano? Ah, yan, kain na po tayo. Bossing, nakain na rin po. Yan po, at tapos na po kaming kumain. Kami po ay naglalakad na pabalik sa sasakyan. At kami po uuwi na. Tara! Ganayon lang, Nini. Nakapag-mall na.
Napasok na ng SM Santa Mesa.
Abay, nakapag-mall din naman ang ganayon. <laughs> Aba. O, hindi mo masasabihin tayo hindi nag-mall. <laughs>
Turn right on 64 Ortigas Avenue Extension. Then turn right on 600 Senator Elsa Pulong Memorial School.
Yan guys, at nandito na po kami sa Nakarpate. <laughs> Sa bahay, baby kong mahal. Namiss mo baga si Lola? Hindi alam ko saan titingin. Ano, namiss mo si Lola, baby ko? Ha? Ay, naantok na yan o ano?
Kagigising lang po na yan kanina.
Ah, baby kong mahal.
Nakay namimiss din na yun kapag maingay.
Yan na si Dudut.
Namimiss mo nga si Lola, mahal ko. Tatago niya muna po kami. Baby Teo! Kumusta na ang baby Teo ko? Baby, oh, nakatingin ay kay Milot.
Oo. Ano, baby ko? Ha?
Sabi sino na kaya ito?
<laughs> Baby ko, baby ko. Tignan po ninyo.
Bibi namin.
Ang maglolo, ang tainga ng apo at ang tainga ng lolo. Oh, tingnan niyo po ang tainga ng apo at ang tainga ng lolo. <laughs> Parehong pareho. <laughs> Baby namin. Oh, ang tainga ng maglolo. Nakabaliskad. Nakasahod. May pasalubong kami sa kanilang kuwan, Jollibee.
Spaghetti.
Yun, Milotay Burger at saka may fry.
Fries.
Oo. Yan. Kain muna po sila.
Okay, inom na.
Thank you po sa pasalubong.
Soft drinks. Ito mo ang baso.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
Ma, tingnan muna, busing. Hawakan mo muna. Mahal ko, halika na, mahal ko. Kakalungin ni Lola.
Ay, dapat pala haluin muna.
Sarap. Kain si
Kain
Mga aking mahal
Dudu.
po tayo.
na ito.
Si Dudo tayo bumili na ng
Amis po namin ito.
Ano, stop ko na ito, Mama?
Oo. Painom din po. Ano, namiss mo si Lola, bebe? Ay, sus, gutom na kami, bebe. Ang aming gwapong-gwapong iyan. Nagsusumbong. Ay, kaya nilagnat, mahal. Nilagnat ka, baby ko. Ha? Ano na, kumusta na? Ay, sus. Bakit inaapi ka? Ay, kaya nilagnat, mahal ko. Ay, sus. Ba't ka na mukha? Ah. Ah, gutom ka na, baby? Hindi na ikaw, mahal.
Ah, hindi pa ba nag-bihis?
Oo, ay, sus. Ay, hindi. Hindi na, baby ko, hindi na. Ay, gutom na nga, Milot.
Oh, gutom na kami, Loto. Hinawakan ko yo. Gusto ng mga habhab. Baby Teo. Ano na? Namiss mo si Lola? Namiss mo si Lola, baby ko? Ha? Namiss mo si Lola? Uy, sus, ilang araw tayong hindi nagkita. Mahal, ilang araw tayong hindi nagkita, baby ko. Napakadaldal ng mahal ko. Namiss mo si Lola? Ha? Namiss mo si Lola? Aba, ay bakit parang paiyak na? <laughs> Bakit parang paiyak ikaw? <laughs> Bakit parang paiyak ang mahal ko? Kalong ang gusto? Ha? <laughs> Oh. Namiss mo si Lola? Nagsusumbong. Ito po'y nilagnat nung kami pinasa Maynila.
Oo, nakita ko na anong sinasabi.
Madaming isinusumbong. Nilagnat ka, mahal ko.
Buti po't magaling na, mama.
Buti po't nung nagkalagnat ay pinainom ni Milot ng gamot ay nahignaw ay hindi na po, gumaling na po ng ano, tuloy-tuloy, hindi na po bumalik yung lagnat. Ang lola pa man din nasa Maynila, nag-alala ng sobra. Uy, sus. Kamusta na po? Seryoso po. <laughs> Seryoso po. <laughs> Seryoso po. Iyang mahal kong iyan. Oo, ay sus. Seryoso po. Iyan. Ay sus. <laughs> Mahalan ko. Ay sus. Kilala na ang lola.
Sin si Lola?
Mahalan ko. Kilala na si Lola ng aking binatang iyan.
Abay yung pang ilang yung
Ay, sus. Nasama sa akin. Gusto mo kay Lola, mahal? Ay, sus. Gusto mo kay Lola, mahal ko? Aming baby. Ang aming baby. Namiss namin ang aming baby. Yan po si Tilat at saka si Bal. Nagtatali po sila ng mga kahoy. Kanila na pong ibinababa. Si Bossing po'y nasa baba't nakaabang. Si Bossing naman po ang taga-abang dito sa baba. Tinatalian po yung mga kahoy at ibinababa na pong isa-isa. Kasama. <laughs> Magbaba. Kamay tao.
Sura.
Oh, Buseng, bayan! Niaakyat na rin po yung mga gagamitin na, ano ang tawag diyan, Tilat?
PVC.
PVC. Kumuha ka kaya ng kuwan? Kasi pa. Ayan po, at bali, nandito na nga kami sa bahay. Dumating po kami kagabi. At okay naman po yung naging lakad namin sa Maynila. Bali, nakapag-enroll na nga po si Idro. Nakuha na po niya yung kanyang school ID, tsaka po may school uniform na rin po siya. At okay na rin po yung kanyang tutuluyan doon, yung boarding house. At gusto ko pong magpasalamat ulit kay Leia sa pagpapabook ng aming tinuluyan. Talagang naging komportable po ang aming pag-stay sa Maynila. At thank you rin kay White sa pagsama po sa amin sa Maynila. Talagang malaking tulong na meron kaming service. Ayan, at gusto ko rin magpasalamat sa kana Ate Huya dahil habang nasa Maynila po kami ay sila po ay nasa fish pond. Sila po ay nagpunta roon para sila muna po yung tumao. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!